Good morning mga katesda. Topic natin ngayon about sa slag at saka flux. So marami kasing nalilito, mapabaguhan o veterano. So ano nga ba pagkakaiba ng slag at saka ng flux? So liwanagin natin. Okay, meron akong hawak dito na welding rod or electrode. So nakikita natin buo pa, wala pa siyang bawas, as in bago. So nakikita nyo yung bakal, ito yung nasa ibabaw, yung pinaka nasa gitna o yung core, no? Yun yung core natin. Tapos makikita mo bandang ilalim, meron siyang naka-cover, no? Meron siyang nakabalot, no? Yung nakabalot na yon, ang tawag doon, yun yung flux coating ng electrode. Okay? Ngayon, pag natunaw yung flux coating na yon doon sa wini-welding natin, yung nagko-cover naman doon sa hinang or yung weld beads natin, nanggagaling dito sa flux, nagiging slag, no? Ito yung slag, yung natutuklap galing doon sa winelding natin. So naiintindihan na, no? Yung pagkakaiba ng flux at saka ng slag. Nanggaling sa flux, yung slag. Siya yung parang waste ng ating welding rod. Pero hindi siya basta waste lang. Meron siyang halaga or silbi doon sa ginagawa nating welding process. Kasi siya yung nag-shield doon sa hinang para hindi siya magkaroon ng kalawang. Hanggat hindi mo tinatanggal yung slag na yon, hindi yun kakalawangin, no? Kaya nga tinawag na shielding gas yung ating stick welding, no? Yung SMAW welding. So sana meron kayong natutunan. Kung meron kayong natutunan, please share naman at saka follow na din.